Ma'am Melby, magandang hapon. Gusto niyo makausap ang inyong mister. So kayo po ay kasal.
Yes po. Opo.
Okay, at sabi ni Shari kanina, fifteen years na po kayong kasal ng inyong mister at meron kayong limang anak.
Yes po.
Ilang taon na po yung mga anak ninyo?
Ah, fourteen, thirteen, nine, seven, tsaka five po. Actually po may third party po, pero wala na po kami.
So nalaman siguro ni mister na may third party kayo. So mula po noon, umiwas na siya.
Hin- actually po hindi, hindi po.
Ganun po ba?
Actually po parang paghihiganti ko po for fifteen years.
Pag sinabi mong paghihiganti, ibig sabihin may ginawang masama sa inyo ang inyong mister.
Yes po. Nambababae din po siya.
Ah, okay. So may mga babae si mister, kaya naisipan mo maghiganti na lang. Kaya nagkaroon din po kayo ng karelasyon. Ganun pong nangyari.
Opo, pero wala na po kami.
Okay. Si, si mister ba, sila pa rin nung kanyang mga babae?
Parang ano lang po siya. Wala, hindi na po. Nung twenty twenty-four po, wala na.
Wala na. So si mister, balik na sa'yo. Eh, ba't ikaw di ka na, babalik ka na rin kay mister? Ganon.
Hindi po, parang hindi naman po siya bumalik sa amin.
In all those times, no, yung mga panahon po na iyon, asan po yung mga bata?
Nasa akin po.
Okay. At si mister, ano yung nagiging partisipasyon niya dun sa pagpapalaki ng mga bata?
Ah, allowance po.
Nagbibigay naman, hindi naman nagkulang sa provision si mister.
Yeah, hindi naman po. Pag minsan po, may three five weekly, ganyan.
Okay.
Kasi ang problema ko din pong isa sa kanila is mas inuna niya yung first family niya po, yung mga kapatid niya. Doon po kami nagkakalabuan.
Ah, okay, okay. So nagsimula po ba kanina, nasabi niyo may pambababae, tapos ngayon iba yung priority, hindi yung pamilya ninyo, no? Sinubukan niyo po bang solusyonan yon, kausapin si mister patungkol doon?
Ganun po lagi, on and off, parang ganun lang po. Bate, tapos mamaya away na naman, bate away. So mas sabi ko po, um, co-parenting na lang para iwas away-away na lang din.
Ko. Ba't kayo nag-break nung huli?
Parang ginamit ko din kasi siya para ano, yung, yung batang yun. Ah, hindi naman siya actually bata, twenty-six years old na siya.
Ma- ano po ba trabaho ni mister?
O F W po.
Ah, saan?
Yung sa New Zealand.
Aminado naman siya, no, na nagkaroon siya ng ibang karelasyon. Pero nabanggit niya kasi na yun ay paghihiganti lang dahil ikaw daw nauna. Ah, ikaw din po ba ay aminado rin naman na nagkarelasyon ka sa iba?
Opo, opo. Ah, opo, ah, nagkaroon ako ng ah, karelasyon nitong ma, nasa Florida ako. Ah, matagal-tagal na po yun, sir, no, na ano ko sa kanya. So, nagpunta ako ng New Zealand, sabi ko sa kanya, nagbago na ako. Ang priority ko ngayon is yung ah, kinabukasan ng pamilya ko. Tapos yung sa kanya, pinag-aral ko siya ng caregiver, kukunin siya- ko siya doon as a partnership visa. Kasi bilang isang bus driver po, ah, hindi lang yun yung benefits ko doon eh. Kasi itong taon na to, dahil two years na kami, may pathway po kami ng residency doon. Kaya maganda po yung opportunity. Hindi ko naman po alam na ganito yung plano niya na after niya ng ah, pag-aral ng caregiver, eh, kumbaga kakalas na pala siya sa akin, no? Maghiganti pala siya. Yun pala yung ah, plano niya na hindi ko alam na nandi, nandun ako sa New Zealand, ah, bi, nabigla po ako eh. So yung pag-uwi ko ngayon is ah, emergency leave po ito para maayos ko ito dahil stress na po ako eh.
Hmm. Okay.
Hindi ko na po alam yung ginagawa ko. Pumunta po ako doon sa company, umiyak po ako doon na boss, sabi ko sa kanya, sa boss ko sa New Zealand bus, ah, can you please ah, give me a emergency leave? Why? Sabi, sabi po niya. So sinabi ko na I have a family problem with my wife.
Uh, kayo po, eh talagang desidido kayo na ayusin ninyo itong pamilya ninyo. In fact, may plano ka na maging, maging maganda pa yung, yung uh, kinabukasan ng isang buong pamilya ninyo. Dadalhin mo pa nga ata sa ibang bansa yung buong pamilya ninyo. Ganun po yung plano ninyo.
Opo, sa totoo lang po, bago po ako um- umuwi ng ah, five days, katawagan ko pa po siya. Umiiyak ako na sabi ko, ayusin natin to. Sabi ko po sa kanya. Sabi ko po sa kanya na bigyan mo pa ako ng pagkakataon. Sana lang, sabi ko, iano mo na lang para sa mga bata kasi kawawa sila niyan. Sabi ko, ako ang naaawa pag mag, ah, magiging broken family po kami. Kasi ang hirap po ng isang bata na wala pong magulang habang lumalaki po siya. Yun po yung sinabi ko sa kanya.
Ano pong masasabi ninyo dun sa pakiusap ng inyong mister? Ang gan- parang ang ganda pala nung plano niya para sa inyong pamilya.
Alam niya po, alam niya din po na fifteen years akong parang nakakulong lang sa kanya na lahat, ang gusto niya nakahawak niya lang ako sa leeg. Yung kung ano yung sabihin niya, yun lang yung susundin ko. Priority niya kasi yung pamilya niya eh. Halos ngayong year po na ito parang napabayaan niya din po kami kasi mas priority niya yung mga kapatid niya.
Uh, actually, I'm uh, disagree with that po, ano, kasi uh, based on my uh, bank statement from Orbit Bank to her B D O account, the bank transfer po, to B D O, to B P I ko, nandun din sa kanya, no.
Bank transfer, oo.
Kapag i-verify po natin to, titignan po natin yung bank statement. So, more than a million from twenty twenty-three hanggang ngayon po. Hindi po ako nagpalya sa pagpapadala ng weekly. Meron man akong kulang ngayon na three thousand, three five, but in the next day or next salary, mas dinadagdagan ko po. At ipapakita ko po ito, I will show my, uh, kwan po. Uh, yeah.
May proof of transactions kayo na talagang uh, consistent po yung suporta na binigay ninyo.
Opo, opo. Opo, opo. Opo.
Na-bring up man lang ba sa'yo ni Ma'am Melby? Ang pakiramdam kasi yata ni Ma'am Melby, nagiging second priority lang yung pamilya ninyo.
Opo.
Uh, kung ang pakiramdam po ninyo eh mas prina-prioritize ni sir yung kanyang mga kapatid, yung magulang. Ay, well, personally sa walang problema kung magbigay ka sa uh, magulang mo, sa mga kapatid mo. Pero ang tanong ko is, napabayaan ba niya talaga yung pamilya po ninyo? Kasi base doon sa mga nabanggit ni sir, ha, patuloy uh, patuloy naman no, yung pagbibigay niya ng suporta sa inyo. Maganda nga yung plano niya, pinag-training uh, pa niya ata kayo. No?
Oh.
Ano po yung naging uh, pagpapabaya or nagiging pagkukulang ni mister?
No po. Yung sa TikTok, pinagbabawalan ko po siyang mag-gift. Doon po siya na-addict sa gift-gift. Nagbibigay siya ng coins-coins doon. Pinapatigil ko na po siya noon. Pero blinak niya lang po ako noon.
Pero yung pera na binigay mo, personal mo na, na, na pera.
Oh, opo, personal ko po 'yon. Personal ko po.
Mama, eto ha, sabi mo kanina break na kayo nung Karelasyon, kailan kayo nag-break nun? Or neto-neto lang?
Nung March po.
Last month.
Yes po. Pero na nag-uusap kami as a kuwan lang po, friend lang. Hindi na kami nag-uusap na opo.
Hanggang ngayon. Kasi kung ganun, ma'am, ang nangyayari, eh, baka naman kasi conflicted ka. Hindi mo na naisip yung the best for your children. Ma'am, ano po yung pinapasukan ninyo ngayon? Meron po ba kayong trabaho sa ngayon, ma'am?
Ah, on call po, caregiver.
On call, okay. Sir, an- ano ba kasi yung mga pananakot na ginawa mo?
Na pagka hindi mo nasunod yung sinabi niya, hindi ka niya papadalhan ng allowance. Alam niya po 'yan, 'di dapat siya magsinungaling.
Ah, so kumbaga, yung sinasabi ni sir kanina na steady uh, support, eh, may kondisyon.
Opo, totoo.
Ganun ba yon?
Totoo po 'yun. Tapos po 'pag meron din po yung time na hindi ako nag-send ng ano, ng ng katawan kong hubad po. Ayun, hindi niya po pinadalhan, pin blinock niya po ako.
Okay. So, yun yung sinasabi po ninyo na uh, parang nagiging kondisyon.
Na hinahawakan niya ako sa leeg.
Ganon.
Ito po kasi since na sama kami ni Missus na mula Dagupan Bus hanggang Aja Transport, Florida, Saudi, dito po. Ah, para sa akin po kasi, kumbaga yung pagmamahal ko po sa kanya, inaano ko kasi mat- malayo po ako sa kanya eh. Kumbaga sinusubukan ko siya na kung hanggang saan yung pagmamahal niya sa akin kasi parang ang ano po namin is long distance relationship. Gaya po itong nangyari na to. Parang yung feeling ko noon na hindi mangyayari, parang ito po yung nangyari ngayon. Ganun po ako noong araw. Kaya nagagawa ko po sa kanya yon, yung ganun.
Okay. Okay.
Kumbaga yung pagdududa na wala naman, sana, parang try ko lang ba? Kasi doon na lang, doon ko na lang po nararamdaman na para magtiwala po ako sa kanya na kahit nasa malayo ako. Kasi fifteen years na po kami.
Alright. Kung yung relationship is nagiging toxic, kami mismo dito hindi namin pinipilit yung mag-asawa to live together. Pero hindi rin naman namin pwedeng baliwalain lang na baka naman kasi hindi na makabubuti, no? Or hindi natin nakikita yung kompletong picture, hihiwalay na lang. Tapos ito yung maras. Isipin po natin na may lima po tayong mga bata dito. Ma'am, ang tanong ko, if mag-co-parenting po kayo ni uh, Sir Jefferson, saan niyo po kukunin tuloy yung, kumbaga, contribution mo rin para dun sa mga bata?
Um, dati po nagdu-duty ako panggabi po tapos uuwian ko yung mga bata ng morning.
Hindi naman every time eh, magiging available itong kuya, itong nanay natin. Kasi siyempre may mga sarili din na buhay yung mga yan. Uh, sa batas naman, eh, ang may primary obligations talaga sa mga bata na to, eh, yung mga magulang, <coughs> hindi natin ma-blame later on itong mga to kung sabi nila na hindi ko masikaso yung bata ngayon kasi meron akong conflict, may kailangan akong puntahan. Paano po yung mga bata? No? Parang ang nangyari kasi ma'am, walang plano.
Ah,
Ang party list na masasandalan, A X I S.
malalaki na yung mga anak natin. Nakabuo na tayo ng lima. Kung noon pa sana isa dalawa pa, hiniwalayan mo na ako, hindi sana magiging kawawa pa yung limang bata. Huwag natin sana na iparanas sa mga bata yung mga kasalanan natin kasi mga bata yan eh.
Ang isa ko pang request sa kanya, kung papayag akong makipagbalikan, yung magsasama lang kami as parang magkaibigan lang sa loob ng bahay. Dun lang ako mag-alaga ng anak ng mga anak namin.
Pero parang friend lang kami sa loob ng bahay kasi yung sin...
Okay. Pe- pe- pero ma- ma-maintain ninyo yung family ninyo.
O, sana po kung pumayag po siya na gano'n na mag, hindi kami,
Teka lang ha, ma'am ha. Pag sinabi mong friend lang kayo, okay.
para mag-friend lang po kami sa loob ng bahay.
Eh, ang, ang ibig mo bang sabihin, okay, friend lang tayo, ibig sabihin may freedom ako na makipagrelasyon sa iba, ganun po ba? Or ibig sabihin lang is you, you don't give the obligation of uh, a husband and a wife.
Yes po.
Ganun lang.
Kasi ayoko na pong inaapakan niya lang.
Uh, Anong masasabi niyo doon, sir?
Alam niya po yung ibig kong sabihin na inaapakan. Dahil na, nasa bahay lang po ako, sasabihan niya pa ako palamunin lang.
Sinasabi niyo, sir? Okay.
Pag nagchat-chat sa akin, puro kasi puro pagmumura na parang ang turing niya sa akin hindi asawa. Kaya nagdesidido ako mag-aral.
As of now, no, I don't think, Shari, no, na dapat dito matapos, no, yung usapan ni uh, Sir Jefferson at ni, ni Ma'am Melby. Ito, na-appreciate ko naman, no, yung mga nagiging efforts nila. Ito, umuwi pa from abroad itong si Sir Jefferson kasi nga pursigido talaga siya eh, na ayusin sana. At maganda, in fairness, yung kanyang plano, no? So sana makita natin, ma'am, no, yung anong pinaka, anong magiging mabuti. Kasi eto na, ano ang sitwasyon ng mga bata ngayon? Kamusta sila?
Okay naman po, kaso ayaw nga lang po kasi nila sa papa nila kasi yung may trauma din kasi sila sa kanya. Na pas may mga record po kasi siyang nagwawala.
Okay.
Kaya natatrauma yung anak niya. Kaya nung bago umuwi yung papa, yung si, si ano, Jefferson po, nagchat sa akin yung anak ko na, ma, natatakot ako kay papa, baka sunugin na naman niya yung bahay.
Okay, okay. So may ganun ka bang tendency?
Ah, sa ngayon sir, wala na kasi ang ganda yung trabaho ko sa New Zealand. Hindi ko ipagpapalit yung kinabukasan ng mga anak ko. Tsaka matagal na po, matagal na, almost four years na po na hindi na ako na yung sinasabi niya na nagwala.
Three years. Three years po. Kasi twenty twenty-two yun.
Four years. Four years.
Di ba sabi mo may mga pangarap ka sa pamilya nyo? In fact, uh, nasabi mo na kanina yung ilan sa mga plano mo.
Opo. Opo.
Kung hindi matuloy yon, ano yung ano yung ma- masasayang?
Siyempre po yung masasayang diyan, ah, yung tiwala at pag, pagmamahal, tapos yung kasi sabi niya kay sa akin kanina na susunod din siya sa akin doon. Yun po yung sinabi niya kaninang umaga.
Sa- saan yan? Sa New Zealand.
Opo.
So, unang masasayang dyan, yung opportunity na madala mo yung pamilya mo sa New Zealand, mabibigyan sila ng ano, mas magandang kinabukasan ba ang, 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 ang hatid nun?
Opo, yung opportunity talaga. Opo, opo. Opo, kasi ngayon po itong nangyayari sa akin, hindi na ako masaya na babalik ng New Zealand eh. Ang balak ko po, kung magtatrabaho siya, kukunin ko yung mga anak ko, ako na mag-manage dun sa grocery sa amin, kukunin ko yung mga anak ko para yung sabi niya na magtrabaho siya, din magtrabaho.
Ayan po, ah, upon hearing po yung mga statement po ng mag-asawa, si Ma'am Melby at saka kay Sir Jefferson. Ang dami po nating narinig, no, at nakita na mga under- underlying problem po ng ah, mag-asawa. Ang office naman po namin ng M S W D office po ng Bayombong ay open naman po kami anytime for family conference and counseling po ng mag-asawa para po maipaalala po lang po natin sa kanila yung kanilang roles and responsibilities as husband and wife and at the same time as parent po sa kanilang anak, lalo nga po at meron po silang limang anak. And isa po yun sa kinoconsider natin dito, yung best Uh, welfare and interest po ng mga bata. Ayan po. And uh, very much willing naman po kami na i-assist po itong mag-asawa, ma'am. Actually, ni-refer po ito ng W C P D P N P kaninang umaga and akala po namin nga pupunta sila ngayon dito sa office kasi pina, pina-schedule sila only to find out po na nandiyan po pala sila. But anyway po, um, aantayin po namin sila for uh, family case conference po, counseling and parent effectiveness session po.
Okay.
Ayun po.
Opo ha, ah, Ma'am Juji, u- umaasa po kami na sa tulong po, no, ng inyong tanggapan, ma-renew, no, kumbaga, at ma-realize nila yung halaga din, no, ng respeto nila sa bawat isa.
Yes po.
At ah, hindi na lang sa dignidad ng isang babae, sa obligasyon ng isang lalaki, pero yung halaga, no, ng isang kompletong pamilya, hindi na lang para sa, sa, sa nila, pero sa mga bata, limang bata.
Yes po. Yes po, tama po, attorney. Yes po.
Sige po ha, ah, Ma'am Juji, i-coordinate po namin, no, para ma-schedule din natin agad-agad.
Yes po, yes po, attorney. Anytime po. Thank you so much po.
Sa amin, ma'am, okay kami na ipa-marriage counseling kayo dahil kasal kayo, meron kayo limang anak. But um, nasa sa inyo po yun after ng marriage counseling kung gusto niyo pa pong ituloy or hindi. Ah, mag-usap na lang po para sa mga bata. Nasa sa inyo pa din naman po yun.
Kung yun po yung magiging ah, final decision ng ah, misis ko, ah, wala na po akong magagawa doon. Basta ako, nagsisi ako, pinagsisihan ko po lahat yan bago ako umuwi. At hanggang ngayon, ipinaglaban ko yung pagmamahal ko sa kanya kahit na nagkaroon ako ng maraming kasalanan sa kanya. Pero hindi pa rin po ako sumuko hanggang dito kay Raffy Tulfo. Sana magbago pa yung isip ni misis. Nabigyan ako ng last chance. Sabihin mo lahat ng mga bawal at gusto mo baka sakaling kaya ko rin na ibigay. Pero about sa attitude, kaya kong baguhin. Yun po yung sinabi ko sa kanya.
Hindi po ako naniniwala dun, ma'am. Ang gusto ko na lang po sana ngayon is para na lang sa mga bata, hindi para sa akin, hindi para
Yeah.
Yes.
sa papa niya.
Kung in, in the event ha na talagang hindi mag-succeed, no, yung kahit anong intervention, ah, kung maging co-parenting lalabas, no, yung pagsasama ninyo, ang suggestion ko, Shari, at pwede kaming tumulong diyan, kung anumang obligasyon ninyo, no, sa mga bata, i-reduce it into writing. Okay? Kung magkano yung kailangan ibigay ni mister, ano yung mga sasagutin when it comes to medical needs, education, lahat yan lalagay natin sa kasulatan.
Hindi, hindi ko naman po pinagdadamot. Pwede din po siyang manirahan dun kasi siya din po nagpatayo dun sa kwarto nila.
Yes, yes. Lahat po yan, no?
Pwedeng ako din po yung mag-adjust.
Okay, okay.
Gawin natin lahat po para sa mga bata.
Oo.
Kung hindi naman po kayo maging okay, karapatan niyo po yun. O, subukan lang. Pero kapag wala na talaga, di mag-usap na lang for Sa mga ano, bata. Ganito na lang po, asistihan po namin kayo sa office po ni Miss Joji ah, Kakan. And uh, gayon din po sa office din po ni Ma'am Margarita Pugo, yung V A U C officer po ng Barangay Magsaysay, Bayombong Nueva Is- Vizcaya. Magandang hapon po, Ma'am Margarita. Opo, ma'am, um, i-assist na lang po namin sa tanggapan po ninyo si, si Ma'am Melby, no, at uh, gayon din po yung kanyang mister na si Sir Jefferson ah, para po dun sa pag-uusap nila. And um, daw nakausap na rin po namin si Miss Joji ah, patungkol po sa mga bata. Yung magiging agreement uh, po.
Yes, ma'am.
As asistihan po namin sila sa office po ninyo para dun sa agreement po nila.
Yes, ma'am. Anytime po.
Salamat po. Magandang hapon po. Sige po. Salamat po.
Salamat po, maraming salamat.